Tuloy ang mga palaro dito sa Barangay Singko Panalo. At nandito na tayo sa round 2 ng Kapaan sa Saan KaPa?
Nakapiring na ang mga mata ng ating mga players. At ang susunod niyong hahanapin ay isang toilet plunger or pambomba.
Bomba!
Ayan.
Kaya kapag narinig niyo ang 5, parang game na!
1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5!
Okay, diretso lang. Kanan, kaliwa, diretso,
Kaliwa, kaliwa, kaliwa!
kanan,
Malapit na! Hindi yan!
kanan, kaliwa,
Kaliwa, kaliwa, kaliwa! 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 Sabi kaliwa eh!
atras, abante,
Mga ilalim.
Yan! Yan na! Nandyan sa loob!
dire-diretso lang,
Nakuha mo na,
Oh, tanggalin na.
Kaliwa, kaliwa, kaliwa!
Jude!
diretso, kanan,
Jude, tanggalin mo na.
Yan, nasa loob!
diretso, kanan, kaliwa, diretso,
Nasa loob! Kaliwa, kaliwa! Nasa loob! Kaliwa!
Atras, abante.
Kaliwa!
kanan, kaliwa,
Kaliwa! Nasa likod mo! Nasa likod mo!
sa likod, sa harap, sa gilid,
Kaliwa! Kaliwa! Yan! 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 Kanan! Kanan! Kanan!
sa harapan, sa likod, sa tagiliran,
Nasa loob! Kanan! Nasa likod! Nasa likod mo!
Abante.
kanan, kaliwa, atras, kanan, sa gilid, sa likod, sa harap.
Hey! We have our winners!
Grabe yun.
Grabe, di kita yung laban, no?
So near yet so far.
Kailin, tara dito, Kailin.
Kailin. Ayan. Kailin, alam mo ba?
Ayan.
Alam mo ba kung ano yung ginawa mo? Hawak mo na, nandun sa loob ng swimming pool, tinapon mo yung swimming pool.
<laughs> Tinapon yung swimming pool. Alis dyan!
Oh.
Akala ko kasi ibang ano. Pero okay lang.
Ah, okay lang yun.
Okay lang, okay lang. Okay lang yun, Kailin, dahil dito sa Barangay Singko may makakuha ka pa rin premyo. Kaya pumunta na Kailin na <laughs> kay SK at kay Queen.
Kailin! Kailin! Ang tanong ko sa'yo kanina, kailan mo pa ba mahanap yung plunger na yan? Pero okay lang, no? Meron ka pa rin paayuda from SK KK.
Yes, at ako naman, may tanong ako sa iyo. Can I lend you this? No, joke lang. Hindi naman. Bigay ko talaga sa iyo. Ito ang pabaon nyo ng 2, 3,000 pesos.
Thank you po.
Congratulations. Sana nag-enjoy ka naman. Yes.
Yes po.
Okay, sending it back to you, mga Kags.
Thank you, SK and Queen. More Barangay Games coming up sa pagbabalik ng Barangay Singko Panalo!
Barangay Singko